Sir, rallyista sir. Biglang nabulaga kayo sir ah. <laughs> Grabe, biglang lumabas oh.
Binato ba yan? Baka binato na? Binato na?
Grabe oh. Sir, rallyista sir. Biglang nabulaga kayo sir ah. <laughs> Grabe, biglang lumabas oh.
Binato ba yan? Baka binato na? Binato na?
Grabe oh. Dami din. Dami rin. Oh, tabi, dadaan kami. Tingnan mo, sila pa nagdemand sa mga kapulisan. Tabi, dadaan kami. <laughs> Mga Palestinian pala ito. Ano mo, tabi, dadaan kami. Tumabi rin ang mga loko. Samantala, doon sa KOJC, braso-braso talaga eh. No, braso-braso sila. Mga shield, gamit na gamit, sub-troopers. Ah, ganon, braso-braso. Pero ito, rallyista, tabi, tabi, dadaan kami. Talagang tumabi sila, pinadaan. Ah. Gulat nga ako, alam, tindi naman ng pulisan, yuko sa komunista, no? <laughs> Pero pag mga DDS, galit na galit, may mga traktor. Wala kayong nagawa dyan. Pero pag DDS magrally, maiso, galit na galit kayo. Tabi.
Ah, tingnan mo ah. Mga 1 hour sila dyan eh. Mga 1 hour. Mga almost 1 hour. O, tumabi nga. Tabi kayo dyan. O, tabi. Hari kasi, reyna kasi si Castro sa Kongreso. Takot din mga pulis. Takot sila. Takot ang mga pulis. Ganon sila kalakas ngayon ha. Oh. Ganon sila kalakas.
Marami mga estudyante.
Oh.
Dito daw, dito daw.
Oh, tingnan mo, tabi sila dyan. Sa likuran ko, nandyan yung mga ano, rallyista. Tabi sila dyan, walang kahirap-hirap. Oh, tingnan mo. Malaya. Ibagsak, ibagsak. Malaya, oh. Yung nakikita ko pong ano, rally dito, guys. Para sa akin na, di naman ako miyembro ng Hakbang Maisug. Posible din na gawin ho natin. Malaya sila eh. Wala namang ano, wala, hindi naman sila sinasabi na umalis kayo. Wala, yung mga kapulisan nakatayo lang. Parang display lang sila. Ang sinisigaw nila, ibagsak, ibagsak. Ano ba ang sigaw ng Hakbang Maisug? Ang hinihingi lang natin, transparency, accountability, peace and security. Eh siyempre, nandun na rin yung resign. Resign talaga. Normal lang naman yan sa demokrasya na manawagan ka ng resign. Kung ginawa nila dyan na biglang sulpot lang, nagrarally sila dyan, martsa sa kalsada, pwede rin ho natin yan gawin sa Hakbang Maisug. Ipakita rin ho natin na kung may pinaglalaban itong mga komunistang grupo na ito, meron din tayong ipinaglalaban. Transparency, accountability, peace and security. Pare-parehong may pinaglalaban pero magkaiba. Sa kanila, brutal na talaga. Pag tiningnan mo, pwede mo pang silang sabihin na destabilisasyon ang kanilang ginagawa kumpara sa Hakbang Maisug. Kasi ang Hakbang Maisug, nakikiusap pa nga eh. Sabi nga ni Mayor Baste, kung wala kang malasakit sa bayan, mas maganda, mag-ano ka na lang, mag-resign ka na lang. Nakikiusap pa. O sila, hindi naman ganun ang kanilang pakiusap. Mabigat. Ibagsak, ibagsak. O tayo, gusto lang na natin buksan ang libro ng mga kongresista ni dayunyor, magiging transparent lang sa kung ano po yung pinanggagawa nila sa pundo ng bayan. Kung meron silang korupsyon na ginawa, ay dapat panagutan. Yun lang naman.
Bakit harang-harangan pa tayo ng mga truck? Harang-harangan pa tayo ng mga mixer. Eh kung ganun din naman pala, pwede naman pala idaan natin sa kalsada, bakit natin hindi natin idaan yan? Ako para sa akin lang ha. Kasi, tingnan mo. Kung gusto mo kumuha ng permit, hindi ka bibigyan. No? Kung magpapaalam ka, hindi ka bibigyan. Ngayon, iniipit ka pa, lagyan ka pa ng mga malalaking truck, yung venue, para hindi makadaos ng prayer rally. Prayer rally lang naman. Itong mga aktibista, kilos protesta na talaga yung ginagawa nila kasi ibagsak, ibagsak eh. So kung ginawa nila yon at malaya sila nagmamarcha sa kalsada, malaya sila nagsisigaw sa anong gusto nilang mangyari, aba, na mas marahas pa yung ginagawa nila, pwede rin pala natin gawin yan sa Hakbang Maisug. At least, wala na pong permit-permit. Usap na lang tayo, surprise na lang eh. Kagaya yung ginawa nila kanina guys, talagang surprise rally yun ha. Kasi ako nga ho mismo, hindi ko alam, magsisulputan ang mga yan eh. Ang hahaba ng mga buhok. Susulputan eh. Sabay takbo, mabilis ang kurum. Mabilis. Nandun agad. Bang! May mga pulis. Pero nakaporma na, nakapormasyon na. Yung mga nagrarally, rallyista. Wala nang arte-arte, sigaw agad. Sigaw agad. Sumigaw. Nangyari. O, ilang oras yun? Mga 1 hour din yun. At pwede kang magmarcha. Nagmarcha sila eh. Nagmarcha sila. Hindi naman sila pinalo. Hindi naman sila sinaktan. Sinabi pa nga nila eh. Sila pa nga nagdemand doon sa mga kapulisan. Tabi, dadaan kami. Yung mga kapulisan, tumabi rin.